Ayon sa komento ni Christine Serrano ng U S A, Alden Richards, Maine Faulkerson forever. Naku, walang nagawa ang mga taong ito. True, taktika. Maine, asawa na ni Alden Richards Faulkerson. Inggit na inggit sila sa AlDub. AlDub is real, matatalino. Tama yung sinabi ni Christine Serrano. Talagang ang pangninira na kay Maine Mendoza at Alden Richards ngayon ay hindi na talaga magkamiyayaw. Akalain mo, kahit si Bossing Vic Sotto ay idinadamay na nila sa uh, mga paninira nilang ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Alam naman natin ang totoo na wala talaga itong katotohanan dahil si Maine Mendoza pa ang nagsabi na wala lang talaga ang ibang mga lalaki sa kanya at ganun din si Alden Richards. Sana naman ay maunawaan ng buong AlDub Nation na lahat ng ito ay paninira lamang sa relasyon nila dahil nga naman sa mga ginagawa nilang proyekto at kung gaano sila kasikat sa estado ng kanilang mga katayuan ngayon sa industriya ang pagkasikat nila. Talagang ito ang dahilan kung bakit pilit silang sinisira. Alam naman natin na matatag ang relasyon ni Bossing Vic Sotto at Pauleen Luna. Ngunit bakit nga ba ginagamit ito para masira si Maine Mendoza at Alden Richards? Ang alam natin dito ay ang mga network war nang gagaling ito. Dahil nga naman pag sinira nila si Maine Mendoza at Alden Richards, ay masisira din nila si Bossing Vic Sotto na alam naman natin na Eat Bulaga. Kaya alam natin kung sino ang naninira dito, kung di ang mga katapat na network. Dahil nga naman pag nasira nila si Maine Mendoza at Alden Richards, ay sila rin ang makikinabang dito, ang mga network at ang mga gustong pumalit sa kasikatan ni Alden Richards. Ngunit hindi sila magtatagumpay dahil napakatalino ng buong AlDub Nation.